Yun yung issue.
Magkano yung cash nito, sir?
Mga 5,000 kada isa.
May papel na nito, sir, no?
Kompleto yan basta ka.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga Coops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito tayo sa may Angono Rizal. Oo, may nilakad tayo dito. So ngayon, siyempre, pag nandito na tayo, ay, cemetery nila, oh. Titingin na rin tayo ng ating mga content, siyempre. So yun, buti nila maganda yung panahon ngayon, no? So, ano kaya pwede natin i-content dito sa Angono ngayon? Hop, ito, Rusi, oh. Rusi, wait lang ah. Dito tayo. Tingnan natin to. Rusi. Ano no? Ano to? Ano? Magkano yung mga itong kanyo, sir? Rusi nyo, player?
Kaya ko sir, ano yan eh? Hindi na for sale, ano, hindi na for sale, mga makina problema. Ito lang, pwede ito, dalawa.
Ah, ito.
Tig lima.
Ito, gumagana ba itong mga to?
Maandar yan, pero yung mga pang ano, yung mga kadalasan, yung mga panlabas.
So, magkano yung cash nito, sir?
Yun yung issue. Mga 5,000 kada isa.
May papel na nito, sir, no?
Kompleto yan basta kasa.
Umaandar naman siya, no?
O, maandar yun nga lang yung pang, oo.
Yun lang problema ng mga ilaw.
Ay, ilaw, gumagana ilaw, yun nga lang, wala yung mga putres, yung apakan.
Ah, yung mga kon talaga.
Oo. Yan ang ano yan, issue.
Yun ang bibilin dyan, no? Yung mga issue. Ano ko lang pa. 5,000 yung mga yan, sir. 5,000.
Oo, 5,000, 5K. Magdadala kayo ng 3,000, magmamonthly ng 2,2.
Ah, down na to 3,000 to.
Oo.
Tapos monthly 2,2. 12 months to pay yun, sir.
3 years to pay.
At 3 years to pay. 150cc. Pwede na.
Ito sir, dito. Same lang din.
Ayan naman, same lang naman yung isa.
Asan yung mga walang down payment, sir? Meron ba yun? Yung walang down.
Yung mga nasa harap. Yung mga dinidikadena lang.
Ah, magkano yun sir, mga ganyan?
Ayan, no down payment, pero kailangan advance mo ng 1 month na hulog agad sa pagkuha.
Ah, okay.
Nasa 1.7, 3 years.
Ah, 1.7, 3 years. Yun na yung parang mag-advance lang siya ng 1.7 kaagad.
Oo, sa pagkuha.
Tingnan. Saan pala yun?
Lakwatserong Motorista.